Ngayon maglalabas tayo, maghahanap tayo ng panibagong player and syempre, dahil itong gilid kasi ng Smokey Plates, merong mga nakaparking na tricycle dito, nag-aabang ng pasahero kasi babaan to ng bus. Kaya naman, subukan natin kung may kakasa dito sa ating challenge. Let's go. Boss! Sino pwede maging challenger? Goto, special challenge. Bossing, ayun. Bossing, kakasa ka ba sa ating challenge sa Goto Eating Challenge special ng Smokies?
Kakasa ko.
Oh, ano ba? Let's go! Yan ang gusto ko, madaling kausap. So ganito sir, meron tayong i-challenge ngayon, team ng Namarapara. Kapag nanalo ka, meron ka 500 pesos worth voucher dito sa Smokey Plates. Pero kapag natalo ka, yun lang, libre lang yung pagkain mo. Okay ba yun?
Okay lang, okay lang.
Okay, let's go. Ayan, napakainit pa ng Goto Special. Yung challenge pala natin ngayon mga kaibigan is Goto Special ng Smokey Plates. Meron siyang chicharon, laman loob, at kahit ano-ano pa na nasa loob.
Ako si Ricardo Hubilla, taga Concepcion Pequeña, sarong driver dito sa Toda. Bali, tinatanggap ko po si Hamon kang Smokey Plates.
Ready na ba si Kuya Ricky Boy?
Ready na.
Ready na ba si Tito Noy?
Ready na!
Kung ready na kayo, let the battle begin! Ayun, nag-pray pa nga talaga si Tito Noy. Subo agad si Kuya Ricardo. Ay, Ricky Boy. Kuya Ricky Boy. Parang sanay ito kumain si Kuya Ricky ng mainit eh.
Sanay dito sa Smokey Plates.
Ah, talaga ba naman?
Pero may daw ko.
Ayan, nagyayabang ka kanina ha. Sanay pala sa Smokey Plates. Suki ng Smokey Plates to, sakto.
Mukhang lumalamang si Kuya Ricky.
Si Kuya Ricky Boy, smooth na smooth. Yan. May pa thumbs up, thumbs up pa si Kuya Ricky Boy. Yun.
Mainit. Grabe. Sarap na, mainit pa.
Huwag yan, sanay. <laughs> Sanay pala ng kalaban ko.
May pawis na, may pawis na.
<laughs> Oh, pinagpapawisan na si Kuya Ricky Boy.
Sir, akala ko sir, busog ka pa sir. Panis yan, panis.
Ayan. Makikita natin mga kaibigan, halos pareho lang naman. Dinadaan lang ni Tito Noy sa kwento pero mukhang konti na rin yung sa kanya.
Patay gutom rin si Tito.
Pataying gutom rin si Tito Noy. Ayan.
Partida to, bagong kain.
Oy, partida, bagong kain. Ayun, nagyayabang na si Kuya Ricky Boy. <laughs> Papangatawanan niya yan, oh. Sabi tingin siya sa kabila, baka puno pa eh. <laughs> Maubos na pala.
Si Tito Noy, partida.
Ayun, nakikita ko na to, may pressure na dito. Nagtitingin na yung dalawa. Sige. Sino nga ba mauna mga kaibigan? Si Kuya Ricky Boy o si Tito Noy?
Ah?
Wow! <laughs> Alright. Nauuna na. Nauuna na ang una. Makakuha ba ng 500 pesos worth of voucher si Kuya Ricky? Or makakuha lang siya ng libreng Goto Special ng Smoky? Si Tito Noy, wala lang imik. Pero siniseryoso yung laban. <laughs>
May free voucher din kami. <laughs>
Ay, si Kuya Ricky biglang bumibilis, mga kaibigan. Sino nga ba? Maganda tong laban na to eh. Ayun, inangat na ni Kuya Ricky Boy. Kakain na siya ng mabilisan. Sino nga ba mauna? Si Tito Noy, ubos na. Yan, egg na lang. Kuya Ricky, hindi pa. Sino nga ba mauna, mga kaibigan? Makikita natin yan dito. And, tapos na si Tito Noy. Kuya Ricky Boy! <laughs> Kuya Ricky Boy! Kuya Ricky Boy! Ano?
Bagong kain.
Bagong kain. Ano nangyari? Sabi mo, ipapanalo mo.
Pero okay lang bagong kain kasi.
O, kumusta naman yung lasa ng ating,
Special pa rin.
oo, special pa rin, oh.
Hindi nagbabago ang special pa rin.
Hindi nagbabago. Palagi ka rito.
Palagi.
Kaya pala eh. Kaya pala sanay-sanay ka kumain dito, no?
Kumain pero talo.
Oo, pero okay lang. Congratulations pa rin, Kuya Ricky Boy. Maraming maraming salamat. So ayan, si Kuya Ricky Boy natalo pero sinubukan talaga yung best niya para makuha yung kampyonato, makuha yung voucher natin. Pero better luck next time. Mayroon pang susunod, pwede ka ulit sumali. Okay ba yun?
Okay lang, okay lang.
Ano masasabi mo, Kuya, sa Smoky Plates?
Sobrang salamat at sobrang okay sa Smoky Plates.
Okay, thank you so much, Kuya. Sana makarami ka ng pasahero.